Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpunta, especially ELLAmazing! At syempre, thank you rin sa Cypher, ang mga backup dancers ko palagi.
Yes. Oo.
Yan. Uy, magaling sila.
Alam mo, oo, in fairness, kanina nga nakita ko si ate, napakagaling niyang sumayaw. Oo.
Ha?
At syempre,
Ano sila? Wait lang. Ano sila? I-represent nila ang Philippines next month ba?
saan?
Sa isang ano, dance competition sa Korea.
Dance competition. Oh. Wow! Uy, bati mo yung mga fans mo nasa gilid.
Hello!
Kanina ka pa nila iniintay.
Hi! Hello po. Sino naka-GB ngayon?
Oo. Ayan, syempre, ano, Ella, invite mo naman sila sa mga... Ayan, teka, ako na magbubukas, Mare. Ah, bukas na ba? Oo, yeah. Alam mo, may ganyan din ako eh. Hindi na, yung may mga fans din ako, hindi nakarating.
Ayan.
Oo.
Ini-invite ko kayo na sana manood kayo palagi ng Parang Normal Activity. Mamaya pag uwi ninyo, manood agad kayo ng TV. Buksan nyo. Lipat nyo sa TV5. #ParangNormalActivity, 8 p.m. yan. Tapos, sa Monday, meron din akong, oo, yung Wattpad.
Yung ginawa natin.
Kasama ko si Negi.
Oo.
Bebeng pa Bebe meets Super Giro. Doon nyo una, ay Ate Jazz.
Hello!
Doon nyo ako una-una makikita magpabebe.
Correct. Siyempre, habang dumarating ang isa na naman sa maganda talaga naman. Alam mo, bagay talaga ako dito. Tatlo na tayo maganda. Oo. Uy, everyone, palakpakan naman natin si Jasmine. Hi.
Kamukhang kamukha ni Ann.
Oo. Wala, bumati lang, bumati lang.
Ayan.
Okay, siyempre,
Meron akong tanong. Sinong nakapanood ng Twerking Like Miley video?
alam mo, Ella, yan nga ang itatanong ko sa iyo susunod. Siyempre, yung mga fans mo, hindi naman papayag na hindi nila makita yung twerking. Gusto nyo ba yun? Gusto nyo ba ng sample? Magpala!